Tran! Amo na ni palangga ang akon nga tinapay. Oh, di ba? Wow! See that? Gwapa siya, di ba? Oh. So guys, for today's video ay gagawa po tayo ng tinapay. Tinapay means pandesal, oh, di ba? A homemade pandesal. First time namin gagamitin yung aming pinakaasam-asam na binili na Sony Zevi. So, tara na! Gagawa na tayo ng tinapay. Ang daming alien sa likod ko. Tingnan niyo yan. Let's start making bread. Pagkaon sa inyo, nga rin ka mo di man sinabad sa akon lang ba? Dili ko mo ina sinabad sa akon nga maluto ko tinapay. Ari guys, ay, dali lang gid. Ari gali ang akon nga gloves. Magpakita-kita gid si Kalbo sa ano. Ay, na yo. Halinda oh! Nalipatan ko mag ano suksok sang ako ng gloves. Doon nakita ko daw kagwapa sa akon sa camera. Nantawon na ni karon mag-edit kung gwapa man tagyapon guys. Wala ni guys, pila na ni ka bulan ang akon nga hulat. Tuig gali ang hulat namon sang kamera ni. Kaya finally nag-abot na siya sa amon nga ginbaklan. Kaya wala na kami nagpaligoy-ligoy pa, nagkuha na kami bisan kamahal. <laughs> Siyempre, di ba? Kaya guys, may malakat kami, malagaw kami. Ang akon nga ni nga, ano, nga, nga pandesal, guys. Ano ni siya, um, kaunon lang ni siya namon. Wala na ko gabaligya. So, subong, himuan kong akon nga bana, bata kag isang pandesal para nga magbakal sang tinapay sa sagwa. Mm. Tapos sa dumduman ko gina sa church, hambal ko what ubi kay wala man ko obrahon, la pandesal. Kay binulan gid ya guys nga wala ko obra sang pandesal as in. So ginakapoy na ko bala. Mo ginaguro ko tigulang na kita no, nagkakaedad kita, nagkakaobra sa mga bagay-bagay sa kusina. So damo na ni guys ako nga. Paalsahon ko lang ni siya sa duwa ka oras. Butang lang na nato na muna oh. Gina-recycle ko lang balaan ang akon nga uh, parchment paper. Kay kung nga ihaboy mo man nga, you know, kamahal nga daan subong sang tanan. Di kung pwede mo man na ma-recycle nga ihaboy. So, kada linya, mabutang lang kita sa two fourths, anom kabi, para nga may space sa karon nga mag-alsa. Mm. So, ang pag-obra ko sa pandesal, mga palangga, madali lang niya. Magsukob ka mo sang siyam ka cup nga flour, duha ka bilog nga itlog, i-prepare niyo. One-third cup na na butter, tapos, cups na uh, na sugar, cups na water, tsaka tablespoon or one-fourth cup na pag-upalsa mo sang yeast, kuha ka na isang warm water. Tapos, tang mo to ang yeast sa warm water with two tablespoon na sugar. Mag-alsa yeast. After five minutes, ang alsa na na siya. Mix mo nga flour, uh, two teaspoon salt, kag uh, uh, flour para i-mix mo na together. Kagahod sa inyo da! Amo na siya tanan ang ha?
Hindi siya matrabaho, guys. Kay man, kung nasanay ka na nga mag-obra sang amo ni, madali lang siya obrahon. Kaya, mag-message lang kamo mga palangga kung gusto nyo sa akon nga mga malaan sa magpaano mag kay para ano. Kay butang ko ang description kung mag-obra. Message sa dali lang ni mag-obra para sa kanya. See? Amo na siya ang akon nga isa ka one, isa ka roll ko nga pila nakabilog ni two four six, two four, thirty nakabilog. See, thirty nakabilog or thirty-six nakabilog nga obra ko sa isa pa lang ka rolyo nga. Ah, tapos ibutang ta ni sa oven. Magpaalsahon ta diri sa at least duha ka oras para mag-cook siya. Butangan ko pagali ito sa karon sang flour. Ay, flour. Mga flour man ang ginapangwakal ko. Butangan ko sa gali sang ano, sang ano ah, breadcrumbs. Ari gali ubutangan ko na nga daan breadcrumbs ang dalom sinyo. Para nga hindi magkapit. Na amo lang ni kadali. Kaya kung magpuli kami mga palangga sa Pilipinas, madali lang kami mag ano, hindi na kami mabakal tinapay. Maobra lang ko yung tinapay. Kaya duha man lang kami ni Paps. Di ba? Oh. Okay, two, four, six. Hmm. Diin ka pa. Madali lang obra. Kakan naton sila sang space para talalapik. Lainon tang pandesal ta. So first time ko niya gingamit ang amon nga camera nga ni, okay? I-try ko lang naman kung nami ang iya nga kuha man gid. Lantawon ta ko nami man gid. Okay? Tapos budbudan naton sang flour sa babaw. Kadali. Oh. In three hours may tinapay na kami. Diba? Wow. Kanami. May sobra pa di guys, oh. Hindi ko ni pag, eh, ano, hindi ko ni pag-uyangan. Ibutang ko pa di sa mga gilid-gilid, oh. Makaigo wala siya. Okay, kanugon sini. Mm-hmm. Nice, eh. Okay, kanugon sini. Tatlo pa ni tinapay yung obra ya. Hindi.
Tidak mau ko yung
Mm, see? Tran! Amo na ni palangga ang akon nga tinapay, oh.
Nakamus ko ako.
Oh, di ba?
Pinaimo
Wow! See that? Gwapa siya, di ba? Oh. Gwapa ang akon nga tinapay. Wait until it's cooked.
Gandang trabaho yan.
Butang naman naton yung isa sa oven kay paalsahon naton.
Motor naman to, di ba?
Ari kagina nalipatan ko magbutang sang flour. Asang
Na, three dollars yung malaki-laki.
nalipatan ko magbutang sang breadcrumbs kaina. Mm.
So, wala na iba niya. Amo lang ginagawa.
Nice. Diba? Mm. Charan! Butang sa oven. Bread proof. Ayan. Kasi ang ako nga oven, mga palangga, may ara nga bread proof kaya hindi na ako mabudlayan nga mag-proofing sang ako. So, see you guys in the next three hours.
Sabi niya.
Bye!